Isang babae.
Pag ganitong bumabagyo, siguradong may maa-assign mag-cover dito sa PAGASA.
Para supply ng uh, kuryente.
Dito kami nag-aabang ng balita. Kung gaano pa kalakas ang bagyo, kung umalis na ba, kung babalik, o kung dito na ba maninirahan, dito namin yan inaalam.
Hi!
Dennis Datu.
Dito na naman kami pag
Anong oras ngayon, Dennis?
Mag-alas singko na. Mag-alas singko na.
five A M.
No, so hinihintay po Nandito kami sa PAGASA Weather Forecasting Center.
Asan tayo?
Hinihintay po namin magpalabas ng weather bulletin ngayong alas singko.
Malakas pa rin ba yung hangin sa labas?
Um, medyo lumalakas pero hindi na tulad kagabi at kaninang hating gabi. So,
Eh paano ba naman kasi itong si Basyang? Bigla na lang dumaan ng Metro Manila. Eh unang report, eh sinabing hindi naman to dadaan ng Metro Manila.
Bago nang nagbago yung direksyon.
Anong dahilan, sir, ng pagbabago?
Yung nagkaroon ng build-up ng high pressure area dito sa may banda ng Taiwan, kaya hindi makaakyat yung bagyo.
So, tinaboy siya?
Na itutulak pa ba?
Kung pagbabasihan natin ang pinakahuling weather bulletin ay nilabas ng PAGASA.
Maraming nagulat dito. Ang PAGASA nga, halos di na raw natulog, kababantay.
Mahirap ba?
Talagang mahirap din. Eh, unang-una, eh, talagang puyatan eh. Ako, two days na ako hindi nakakauwi.
Ano nito, pag ano kasi,
Para lang talagang makapag-monitor ng tuloy-tuloy.
Walang tulugan, sabay kami dyan kahit pa morningan. Eh kung akong tatanungin, eh hindi na lang kasi basta galing at talino ng mga tagapag-asa ang kailangan. Mukhang kailangan na talaga nila ng mga mas makabagong kagamitan. Eh bakit nga naman hindi, di ba? Maraming buhay naman ang nakasalalay dito.
Pag ganitong bagyo, ano dapat tatandaan mo? Yung tip mo, tip mo lang.
Pag ganitong bagyo, ano dapat nang tatandaan? Siyempre, moral, moral yan. Number one, safety. Uh, meron dyan yung nagliliparan yung mga yero, nagliliparan yung ano, masyadong malakas yung hangin, malakas yung ulan, di ba? So, kapag hindi mo pinangalagaan yung kaligtasan mo, eh, wala rin. Wala kang maibabalita, hindi ka makakapag-report na maayos.
Tama, tama. Ultralight.
Alam mo, pre, yung bagyo parang ano lang yan.
Parang ano, parang anong bagyo?
<laughs> Parang masabi ko dyan. Ang bagyong dapat nating alalahanin, yung bagyong nasa puso.
May bagyo ka ba sa puso?
<laughs> Wala naman.
<laughs>